Assist.
Wala. <laughs> Ang galing.
Sinet ng ano, sinet ng wala.
Sinet ko ng one hundred two.
Tsaka yung distance.
Mm.
Ayun na.
Yes.
O, ano na, lumalaki na.
<laughs> Oh, please hold steering wheel.
Eh, please hold. <laughs> Hindi pwedeng hindi mo hawakan.
Ayan oh, hahabulin niya yan. May distance kasi yan, dalawang sasakyan.
Mm.
So pwede mo siyang iset kung ilan yung layo. Oh, wala oh, yung paa ko oh. Oh. Bakit yung paa ko?
Ang galing.
Napaka ano ano. Komportable talaga eh. Dito na po tayo sa Manaoag Church. So gas update. One bar pa lang yung nabawas sa atin. 'Di ba? Napakatipid, sobra. Tas five twenty-eight yung kilometer range natin. So yun guys, thirty-seven yung kinarga natin, thirty-seven liters.
Dati hindi ka marunong.
Welcome po sa panibagong vlog.
Ba't hindi?
Meron pa ba isang isa?
Oo.
Yun guys.
Hi! Marunong eh.
Hi! Saan tayo punta?
We're going to the beach. Beach.
Ah, sa beach. Yan guys, pa-bless muna tayo.
Ay, di ka na nag-shoes.
Ayaw nga pala.
Shoes ko pa.
So yun guys, nandito kami sa Petron. Magpapa-full tank kami dito para uh, i-check natin yung fuel consumption nito kung gaano ba talaga siya katipid. So pupunta kami Pangasinan, uh, magpapabless nito. Tapos diretso na kami ng Patar. Magbe-beach kami. Hi. So dito magre-reset tayo ng ang ating ano para paano ba to? Long press. Paano ba? Ay hindi. Ah, settings muna. Okay na po, matic lang po. Grabe kinarga natin, oh, one thousand lang.
Oo, oh, ilang araw na. Isang linggo na.
Ng ilang araw na natin ginagamit.
Isang linggo na.
Card po. Diba?
Oo.
Ang layo na nang narating natin pero one thousand lang ang ginas natin. So guys, uh, nirelease namin to nung Miyerkules.
Amazing.
Pero sobrang layo na nang naitakbo namin, three hundred ano na. Ah, uh, three forty-six kilometers na.
forty-six.
Pero hindi, nag-start yan ng ano eh, one hundred, one hundred twelve yung ano eh, yung galing kami ng kasa. So nag-gas kami ng full tank noon. Tapos ang kinarga namin ngayon is one, ano lang, eighteen liters lang. Nakailang balik na to ng Quezon City, Bulacan, pero yun lang ang karga. Di ba? Tipid. So i-reset natin to ngayon para malaman natin kung ano yung ating consumption talaga. Feeling ko ano, hindi hindi mauubos ang full tank. Makabalik tayo dito.
Oo, for sure. Pero, ay, hindi ka sure.
five hundred, five hundred nineteen yung range ngayon. Mamaya, yan, five hundred nineteen yung kilometer range niya ng full tank natin. So mamaya guys, aangat at aangat yan habang uh, nasa biyahe tayo. No? So let's see. Yes, reset tayo dito. Reset din natin to. Yun. Para malaman natin. Ang dami natin karga oh. four bars yung battery.
Nice.
Yun.
Okay na.
So, check natin kung ilan yung magiging consumption natin dito.
Reset na.
First time.
Free go. Ah, na, asan na yung card mo?
For the go. Andun pa. Hindi pa ano.
Yan ba yung may takip?
Hmm. Motorbank lang naman na walang takip.
Oo.
Intelligent. Cross. Ano ang meaning niya?
Intelligent, intelligent cruise assist.
Intelligent high. Wala. <laughs> Ang galing.
Sinet ng ano, sinet ng one hundred.
Sinet ko ng one hundred two.
Tsaka yung distance.
Mm.
Yan na.
Yes.
O, ano na, lumalaki na.
<laughs> Oh.
Uh, please hold.
Please hold steering wheel.
<laughs> Hindi pwedeng hindi mo hawakan.
Ayan oh, hahabulin niya yan. May distance kasi yan, dalawang sasakyan.
Mm-mm.
So pwede mo siyang iset kung ilan yung layo. Oh, wala oh, yung paa ko oh. Oh. Pakita mo yung paa ko.
Ang galing.
Napaka ano ano, komportable talaga eh. Wala, wala yung paa ko nandito lang oh. Naglalaro lang yung paa ko.
Nag, mag-ano siya, tapos,
Nag mag-auto brake yan. Kasi adaptive siya eh.
oh,
Oh. Madidetect niya dito pag malapit yung sasakyan. Please hold the steering wheel.
oh, hindi pwedeng hindi daw.
<laughs> Pero ano siya, nagli-lane keep, uh, keeping assist siya.
Mm.
Ano ba? Ah, lumiko ka ng konti. Mag, mag, oh, yan oh. Oh, pinipigilan niya.
Hmm.
Kasi kailangan nandun lang siya sa linya. Pag ano mo, naikabig mo siya, binabalik mismo.
Ah, try mo nga, try mo.
Oo. Oh, Yan oh, oh. Binabalik oh. <laughs> Binabalik yung manibela eh. Kusa siyang gumaganon-ganon. No?
Galing.
Panis. <laughs>
Panis, intelligent drive.
Yan yung sa ano, sa I C A. Tapos kung auto cruise control, iba naman. Yung adapt adaptive siya.
Alin?
Hindi siya ganito.
Mm.
Yung adaptive siya, kumbaga yung speed lang, nagko-cruise ano ka lang. Pero ito kasi, gumagana yung ano. Pag naikabig mo siya ng konti, hands free.
<laughs> Pag nakatulog, no, safe.
<laughs> Akala mo Tesla yung dito, eh, nakaputi yung mga sasakyan.
Ganda ng display eh.
Tama, kabig kong konti ah. Oh, binabalik ko. <laughs> Binabalik.
Galing.
Eh, kabig ko. Oh. Binabalik talaga niya yung manibela eh.
Dapat nakapindot yung ano, I C A.
Ah, dito tayo sis.
Ano naman, adaptive.
Adaptive lang, yung normal na ano, cruise control.
Mm.
And guys, yung range natin, no, tumaas. six hundred twenty-seven yan kanina, pero nung nag full tank tayo, uh, five hundred nineteen, diba? So habang ginagamit natin to, yan oh, naka electric mode na naman siya ngayon. So tumitipid talaga siya, mas matipid siya. So malalaman natin kung magkano lang yung ikakarga natin pagbalik natin ng Quezon City. Pakita ko lang sa inyo yung yung lane keeping assist nitong sasakyan na to. So pag ano, pag napansin ng sensor nito na gumilid ka na, uh, ibabalik ng ano, ibabalik ng system yung ano, yung manibela mo sa tama. Na try natin ha. Kabig natin sa kanan. Oh, binabalik. <laughs> Hmm.
Layo mo, di ata makita.
Hindi makita. Hindi, naka-wide naman to eh. Isa pa. May magdi-display dito. <clears throat> Kabig natin. Ay, hindi natin kinabig. Ayan oh. Oh, kita. Wala. Oh, yan oh. Yung green. Astig.
Amazing.
Stop over muna dito sa T P L E X kasi uh, magpapa-install ako ng ano, R F I D.
Ano, kaya ko pa ba?
<laughs> Loading yarn. Loading yarn.
Yun.
<laughs> Wag mo itabi nga, sir, ah. Ah, same na lang sila ng itsura, halos, no? Yung dati kasi pa, mahaba, di ba?
Ah, pangilaw yun.
Oo. Kita na rin ng uh, AutoSweep. Yan, oh. AutoSweep. Tas ito yung Easy Trip sa N L E X. Ito pang S L E X at T P L E X. Diba? So, kailangan nating lagyan para hassle free pag dumaan tayo sa mga toll gate natin. Dito na po tayo sa Manaoag Church. So, gas update. One bar pa lang yung nabawas sa atin. 'Di ba? Napakatipid, sobra. Tas five twenty-eight yung kilometer range natin. Manaoag. Asan yung mga binili mo? Ah, doon na lang. Pero dito tayo sa car maghintay.
I don't want to get wet.
Guys, tapos na po kami magpa-blessing. Thank you, Lord.
You Lord.
Blessing area.
In the blessing area.
The blessing.
<laughs>
So, biyahe na po kami papuntang uh, Patar.
Umi connect.
Connect naman.
Patar White Beach.
Connect na po. Connect na po.
<clears throat> Ah, dito kami nag-stop over noon. Nandito na po kami sa Patar.
Sino patar?
The location is Patar.
Hindi ko alam yung patar.
<laughs> So, gas update.
Anong update?
Nabawasan tayo ng uh, tatlong bar.
Daddy, did, Daddy, did.
Na, can you close the door?
Wait.
Close mo saglit kasi may tinitingnan ako dito. Yan. So, check natin yung ating ano. Yun no. Ang, ang na-drive natin is three hundred seventeen point five. Tapos yung average natin is seventeen point two kilometer per liter. Check natin yung isa. Yan no. So, hindi tayo magbe-base dyan. Uh, siyempre, uh, full tank method yung gagawin natin para ac- accurate talaga. Di ba? Kasi ito. Pero ang tipid, sobrang tipid talaga niya, no? seventeen point two. So, parang nasa forty-six kilometer per hour yung average na takbo natin.
I want to some
six hours yung biyahe natin.
Give me bread pan.
Yes?
Yung camera.
Nabibideo mo ko.
Yeah. Ganda na. Ganda yung beach. There's three people in the in the beach. Gulat ako. So I'm, so so I'm watching with my phone.
Huwag mo na record yan. Okay na yon.
It is nice. Okay, bye-bye.
It's down. <laughs> Ganda pa naman.
Thank you.
Hindi umakyat doon, no? Oo. Oo. Ha?
Alas nuwebe lang.
At least paggabi, pwede pa, pa rin mag-swimming.
Wow.
Ganda oh. Ano number ba?
Tama po.
Okay yan.
Cassie, are you happy?
Wait lang, ibang tayo sa
Are you happy? Say!
Yes!
Teka, lagyan natin ng sand dito.
Ay, wait lang.
Lagyan natin ng sand dito para may maupuan tayo.
Welcome sa aming private beach resort. <laughs> Private beach.
Solo namin yung resort dito, guys.
Pero yung beach. Oh.
Oh. Oh, dito. Marami na sand oh.
Grabe, walang tao masyado, oh. Amazing.
Dito ba ba may maupuan na tayo?
May maupuan na.
Here's mine.
Guys, tapos na kami maligo dun sa beach. Tapos dito naman sa pool. So, kami lang guest dito. Ganda ng ano nila dito, guys, resort.
Yum, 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 yum.
Dito lang yan sa Marque Sea Wonder Resort. Ganda.
Sabi ng anak mo, Marco eh.
Marque daw, sabi ng anak ko. Anong resort to? Mar?
Marque.
Marque. <laughs> Ano yung Marque ka dyan? Hey guys, good morning. At ngayon, pabalik na kami ng Quezon City. Pakita ko lang sa inyo yung view. Yan, so sana yung ano natin, yung fuel natin ay makaabot. <laughs> Diba? Pero marami pa naman tayong fuel. So malaki ang paniniwala ko na uh, makakabalik pa ng Quezon City to.
Hi.
Hi! Did you enjoy? Open natin to.
Bakit? Umuulan eh.
Umuulan. <laughs> May salamin naman yan.
May basa.
So ayan guys. Tignan nyo, napakalambot ng manibela. Pero pag tumakbo na siya, tumitigas. Kaya sobrang stable niya kahit mga paliko, ganun. Pero pag nakahinto or babagal yung takbo natin, napakalambot ng manibela. So, ilan na ba yung tinakbo natin?
<clears throat>
Hmm. Pumunta agad ah.
Guys, yung tinakbo natin from Manila is three hundred twenty-one kilometers. Pero umikot tayo noon eh, kasi nagmanawag pa tayo. Pero ngayon, iba na yung dadaanan natin kasi uh, tawag nito, Tarlac na yung dadaanan natin. So meron pa tayong range dito na four hundred twelve kilometer. So ibig sabihin, kayang-kaya pa nating makabalik ng Quezon City sa uh, gas natin. O di ba? Uh, three bars lang yung nabawas dito eh. So ibig sabihin, kaya rin nating umubos ng three bars pa ma, uh, siguro may maiiwan pang two bars pagdating natin ng Quezon City. Guys, pabalik na tayong Manila. Luwag-luwag din sa kanan para sa inyo eh.
Oo, oh, tanan mo, oh, bumalik na naman siya oh.
Yan guys, nandito na po kami sa Tarlac City at uh, dadaan muna kami ng ano, S M City Tarlac kasi mag magla-lunch pa kami. Mag alas dos na oh. Wala pang lunch. Gutom ka na, Beb?
Gutom na. So far.
Yung anak ko, sarap ng tulog dun oh. Oh.
<laughs> Straight na straight. May unan ba yan?
Hmm.
Oo. Na, napagod eh.
Sarap ng tulog ng anak ko.
Yan tayo pala.
Walang signal eh. Dito na S M. Kain muna.
Parang nakapunta na tayo dito.
Siyempre.
Tayo nila Manoy pala.
Oh.
Yung bumili tayo ng...
Cake.
Oo. Pero sabi ko parang familiar yung lugar.
Pabali na lang kaya ako, no?
Oo.
Uh, bali parking kasi to. Ay sir, ikaw maglilipat sir. Turo ko lang sir yung ano. Baka hindi mo kabisado. Ba Ito kasi baka hindi mo kabisado, iba kasi to eh. Pinipindot lang.
Itong park niya, sir.
Oo, halimbawa nasa drive ka or reverse. Ito sige, sige, upuan mo sir, try mo. Baka kasi malito ka eh. Bago din kasi.
Bago lang yata, sir, ah.
Hmm, bago yung ganitong ano. Bali kung diretso na drive yan. Pag i-ano mo siya.
Ito, sir, naka-drive na niya.
Oh, naka-drive yan. Hindi siya tatakbo pag walang seatbelt.
Ah.
Mm, tapos pag i-park mo siya, pindot ka lang diretso sa park. Ganun lang siya. Tapos auto oh, automatic na siya mag-ano.
Dalawa na, sabay na lang, sir. Bali, magsi-seatbelt pa po ako niyan, hindi.
Oh, hindi yan tatakbo pag hindi nagsi-seatbelt. Sige sir, thank you po.
Sige po.
Thank you po. Yan, tinuro ko lang kasi medyo kakaiba tong sasakyan na to eh. <laughs> Diba? Yes, dito tayo kumain sa ano, Botejyu.
Three po.
Mm. Ganda mo naman. Ayan.
Thank you.
Anak.
Saan mo nga to?
Ano ilagay mo ko?
Kain guys. Mm. Busog ka na?
Hmm?
Busog ka na? Hindi pa.
Just kidding!
Just kidding. Ikaw ba, busog ka na?
Shoot na laki nga tiyan ko.
Ayan na.
Our car!
Let's go.
Car, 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 our car.
Wala ka na, anak. Boss, thank you ah.
Thank you, sir. Ay, thank you po.
Okay. Right. Two hours.
What candy?
Two hours pa. Wow, sarap naman yan.
Here's yours.
Yes, yes. Ah.
I'm talking to the people.
Thank you po.
Um,
Let's go.
oops. I accidentally fall.
Upo ka na kasi. Ito po, oh. Sit down na, be, para safe.
I wanna hear.
Sanay na tayo mga nagbabali dito ng ano, mga kahit ano-anong sasakyan.
Oh.
Pero tinuro ko pa rin.
Kasi bago.
Malay mo, hindi pa sila nakahawak ng ganito.
Hindi ko sure. May M G sila dyan, oh.
Saan?
<laughs> Yung display nila sa mall.
Eh, hindi naman yun hybrid.
Ay. Sino lang ata?
Yung, hindi.
Hindi ba sila ganyan?
I want to read the lyrics.
Hmm.
Hybrid lang ganito.
Never mind.
Ay, yung pinatest drive pala ni... Ay, hindi. Hybrid yun eh.
May hybrid yung tinis drive eh.
Oo.
Papagas lang tayo, no? Kasi nandito na tayo sa Quezon City. At magpapagas tayo doon sa Petron kung saan tayo nagpagas bago tayo umalis. So ngayon meron na tayong one bar na natira sa ating full tank. So guys, itong M G Z S na to, ano lang to, uh, forty-one liters lang ang uh, capacity ng tank nito. So grabe, sobrang tipid nito kasi isipin mo, full tank, hindi na ubos, balikan from Quezon City to uh, Bolinao, Pangasinan, napakalayo nun. So yan, papakita ko sa inyo mamaya. Uh, papakarga lang tayo guys para malaman natin yung actual na consumption nitong M G Z S hybrid na to. So yung driving ko pala nito kanina is hatawan talaga, hindi yung hindi yung chill-chill na drive. Kuba tatakbo tayo ng one forty, one fifty minsan, mga ganon sa bakanting ano, nagpapatakbo, napapatakbo natin ng ganon. So yun, malalaman natin kung ano yung consumption natin. So yan guys, base sa dashboard natin dito, yung accu-, accumulated natin na ano is um, thirteen hours yung total drive natin. Tapos six hundred eleven point four kilometer yung tinakbo natin. Tapos itong kilometer per hour, parang ito yung average niya na takbo natin. Tapos yung consumption natin is seventeen point two. Okay? So tingnan natin kung ano yung, uh, consumption talaga pag nag ano tayo, nag-divide tayo nung ikakarga natin ngayon. Ang gagawin natin is full tank matic lang din kasi full tank matic naman yung, uh, kinarga natin nung bago tayo umalis dito. So yun guys, thirty-seven yung kinarga natin, thirty-seven liters. Sabay-sabay nating alamin kung ilan yung, uh, fuel consumption natin, no? So ito yung total na tinakbo natin, six hundred eleven point four kilometers. So ang nakalagay dito sa ano na is seventeen point two. Pero yung kinarga natin is, uh, thirty-seven point four, thirty-seven point three four. So ang gagawin natin, i-divide natin yung six hundred eleven point four divided by thirty, uh, thirty-seven point three four. six hundred eleven point four divided by, i-divide natin sa liters na naikarga natin, thirty-seven point three four. thirty-seven point three four.
sixteen point three kilometer per liter yung consumption natin. So dito mas mataas, di ba? So yan, yan yung actual na consumption natin. Hataw mode yan. Hataw mode plus ano, plus traffic. Sobrang tipid niya kasi isipin mo, no, ganun kalayo yung tinakbo natin. thirty-seven liters lang yung naubos natin. Sa mga normal na sasakyan, kung titingnan natin, isang full tank pa lang papunta doon, ubos na. Pag dito sa hybrid, nakakatipid tayo ng kalahati, di ba? <laughs> Sobrang tipid. Isipin mo yon. Kasi ang mga normal na sasakyan, like mga Vios, ganon, kukonsumo talaga ng papunta pa lang isang full tank, ubos, ubos talaga yon. Lalo na sa way of driving ko na hataw talaga. <laughs> Di ba, hindi chill-chill. Hindi chill-chill yung biyahe ko. Alam mo naman, pag long drive, kailangan natin makarating na talaga sa pupuntahan natin, di ba? So yun, sobrang happy ako, sobrang satisfied ako sa consumption natin kasi kung Montero yung dinala ko, nako, dalawang full tank siguro yung maubos ko. <laughs> Kasi medyo matakaw talaga ang Montero eh. So yun, at uh, nakuha na natin yung ano natin. Try naman natin sa susunod, long drive natin yung chill drive naman, okay? So check natin kung ano yung consumption natin pag yung takbo natin chill, okay? Kasi yung takbuhan namin talaga kahapon at kanina, mabilisan talaga, okay? So yun guys, hanggang dito na lang yung ating vlog. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.